Gaya ng inaasahan, maraming mga Pilipino ang dumagsa sa parke tulad sa Quezon Memorial Circle para mag-family bonding ngayong Pasko. Nagbabalik si Rod Lagusad.
Inaasahan ng pamunuan ng Quezon Memorial Circle na maaring umabot sa tatlumpung libo hanggang limampung libong katao ang pumunta sa parke ngayong araw ng Pasko. Bago pa magtanghali kanina, marami ng mga pamilya, mga magkakaibigan ang namasyal na dito. Kasama na dito ang mapasaya mga bata na makapaglaro sa park at pagsuluhan ng kanilang mga baong handa. Ayon kay Quezon Memorial Circle Administrator Windsor Bueno, habang paggabi kasi mas dadami pa ang magtutungo sa parke, lalo't may mga atraksyon dito na dinadayo tulad ng fountain at food bazaar. Ang pamilya ni Brenda galing pang Laguna at dumayo dito para makapamasyal.
Hindi planado. Kumbaga dumaan lang kami dito kanina, kaya wala kami mga baon para lang mag-celebrate ng Christmas. Oh, eto na ilabas namin for today.
Habang tuwing Pasko naman, ang pamilya ni Jane ay namamasyal talaga.
Plinano po namin. Last year po kasi sa ano po kami, sa Luneta. Ngayon dito naman po para po maiba naman, mag-enjoy po yung mga ano, yung mga bata. Mas mag-enjoy po sila.
May paalala naman ang pamunuan ng parke para maiwasan ang pagkawala ng mga bata.
So maging vigilant po sila dun sa kanilang mga anak. Kasi minsan po, ah, yung nga, ah, pakitignan-tignan nila sa dami ng tao mamaya, magdadagsaan na po yan. Minsan kasi pag nagpipiknik tayo, ah, yung bata naglalaro, nang tumatakbo, yun po yung kwan natin, ah, pakitignan-tignan po nila.
Pagdating naman sa pagpapanatili ng seguridad, may katuwang ang parke dito.
May augmentation po tayo, sir, coming from the Department of Public and Order and Safety, yung Task Force Disiplina po, and then yung mismong private security guard po natin ay nag-augment na rin po, pati po yung P-, ah, P N P. Sa pagpasok nyo pa lang po, may mga random checking na na pinagbabawal po ang, ang sigarilyo, alak, yung mga matatalim na bagay.
May paalala din ang parke sa publiko na iwasang magkalat at itapon sa tamang basurahan ang kanilang mga kalat. Samantala, sa darating na linggo may malaki uling event ang Quezon City L G U sa parke para naman sa concert, New Year Countdown at Community Fireworks Display na inaasahang dadagsain ng mga tao. Rod Lagusad para sa Bayan.